bagay lamang po yung sasabihin ko. Unang-una po ay kinukumpirma po natin na hawak na po natin si Pastor Kibuloy, si Jacqueline Roy, si Ingrid Canada, si Crescente Canada, at si Silva Semanes po. Nakuha po natin yung custody po nila around 5.30 uh, this afternoon at mga bandang 6.30 po ay nilipad po natin sila mula po sa Dabao at papunta po dito sa Villamor po layo lumabas. At dumapag po sila ang C-130 lulan po nitong mga nasabing individual at uh, nakakating po sila dito sa Villamor na around 8.30 ng gabi at nakakating po tayo dito sa custodial facility ng mga around 9:10 ng gabi po. So, ngayon po ay naga-undergo po sila ng uh, booking process. Kasama na po diyan yung fingerprint at mugshot at uh, natapos na rin po yung uh, physical and medical examination. At uh, nangyari po itong uh, pangyayari po na ito dahil kanina po mga bandang alauna uh, imedya po ng hapon ay nagkaroon po ng negosasyon para po sa mapayapa po nilang pagsuko dahil binigyan po natin sila ng ultimatum nang within 24 hours po ay kailangan po nilang sumuko at magkakaon po ng negotiation so ito po ay joint efforts po ng PNP and AFP maam sa loob po ba nang ano sila sa loob ng kingdom of uh, jesus christ sumuko oh so, doon po doon po mismo sumuko yes po po. Sa loob po ng KOJC compound po natin sila nakuha. po. Ma'am, dito sa loob ng PNP Custodia Center, ano makakasama po sila sa isang kwarto? Paano po mangyayari? Wala pa po tayong detalye po diyan. Maraming salamat po. Ano po yung ma'am, oh, may susunod na mangyayari po? Uh, ongoing po yung processing po ngayon dahil uh, limang katao po 'yan. Sabay-sabay uh, po sila uh, binubuking po ngayon at uh, na-inspect na rin po sila at nasa maayos naman po sila ng kondisyon, uh, although some of them uh, uh, Based po doon sa medical examination po, medyo mataas po yung BP. Mm -hmm. But other than that, okay naman po sila at tuloy-tuloy uh, po yung uh, processing po oh, ngayon. Ma'am, which case po sila na binuking po kanina na? Lahat po ng kaso at uh, diyan din po nangyari. Pagdating na pagdating po nila dito sa custodial ay uh, isinerve po yung warrant of arrest po sa kanila. Kung matatandaan niyo po, tatlong kaso po ito. Mm -hmm. uh, yung kay Pastor Tibuloy po, yung child abuse po, yung uh, uh, sexual abuse at yung pong... Uh, Uh, qualified trafficking. So, binasahan po sila ng mga kaso po nila at nakaharap po ang kanilang abogado po. At uh, pagkatapos po noon, ay uh, binasahan din po sila ng kanilang mga Miranda Rights at mga kakapatan po. At uh, pagkatapos po noon, ay tuloy-tuloy uh, uh, na po yung ginawang proseso. Ongoing po yung proseso po. Mga 24 hours ultimatum po na nabanggit ninyo kanina? Nagbigay po ang PNP po ng ultimatum po na sumuko po sila. Otherwise po, ay papasuki na po natin yung isang particular building na hindi po tayo pinapayagan pong pumasok. So nagkaun po ng negotiation ang uh, PNP na pinatawan po ng uh, ng intelligence group at ISAP pinagtulungan po ito that uh, led to the uh, peaceful surrender po ni Napastok Kibuloy at apat pa at uh, papasalamat po tayo tuon sa naging uh, naging mapayapa pong uh, at least nitong uh, proseso po na ito. Ma'am, so mm -hmm. particular sila ng nagtago. I don't have uh, at liberty ang importante po sa ngayon ay nasa kustodiya po ng PNP po ito at ang mangyayari po niyan ay bukas po inaasahan po natin na i -re po yung mga wakan sa arrest doon po sa mga issuing courts. Particularly dyan po sa Quezon City kung saan nailipat na po yung mga kasong na isang pa po natin sa Davao at ito naman po sa RTC 159 po. Ma'am, Pero hindi po upang... underground ma'am. Wala pong underground. I don't have a, uh, I don't have any information on that po. Ma'am, importante po ay nasa nasa atin na po yung uh, mga pinagkahanap po. Ma'am, uh, ba yung room na ano, na, can you give us kung merong aircon, merong ano po paano? Ah, uh, wala pa po. Hindi ko pa po nakikita kung saan-saan po sila kuwarto po, hindi dinetaybart. <coughs> uh, Mayroon na po ng uh, plano dahil nga kanina nga po habang ongoing po yung negotiation ay uh, pinagplanuhan na rin po kung saan-saan po silang mga selda po ano? Um, magbibigay po kami ng additional details uh, as we go. As Pero go, ano? definitely ano ma'am, sila. Magkakahiwalay sila. ano po yung plano ma'am? Ano po yung plano? Ano po yung nakasaad sa plano ma'am? Well, uh, as to the operational details and planning, uh, antayin na lang po natin na uh, papatapusin pap pap lang po na natin yung proseso po. What's important is uh, we just want to like to confirm po na nasa posto din na po ng PNP, sina Pastor Tuguloy.